Yan, magandang araw mga kapogi, no? Uh, may dumating tayo dito ng mga orders mga kapogi, orders. Kasi ano to eh, one, two, three, four, five. Bale, limang ano to mga kapogi. Gawa ng may nag-sponsor sa atin mga kapogi. So gusto lang namin ano no, magpasalamat sa nag-sponsor namin dito, no. Yung isa nating ano, uh, followers.
Sana all.
So ipapakita natin mga kapogi yung ano natin sponsor. So unbox lang tayo mga kapogi, no.
Wala kaming pakialam!
So alam ko ano to mga kapogi, para sa baby sponsor. May nag-sponsor din sa wakas mga kapogi para sa ano, gamit ng ating baby. Yan mga kapogi, oh. Maraming salamat talaga sa sponsor mga kapogi, oh. Ayan. Ano bang tawag niyan? Ito, ano ata to mga kapogi, pambalot ng baby.
May ano rin siya ganito.
Ano to, pranela? So yan, ang ano mga kapogi, no, yan yung laman ng isang ano, um, ang tawag niyan? Yung laman ng isang parcel mga kapogi, bali apat na piraso. Yan. So yun, ito yung laman mga kapogi nung isang ano natin, parcel na nabuksan. So pangalawang parcel. Pangalawa na tayo mga kapogi. Ayan. So ito naman yung pangalawang ano mga kapogi, parcel. Yung laman niya ay damit.
Isang third.
Isang ano, isang set. Yan.
Makapal din to.
Tapos ano ba yan? Medyas tsaka gloves. Ay, sa ulo. Ay, oo, isang ano nga. Tsaka ano siguro sa kamay at tsaka ano, sa paa. So isang set mga kapogi na ano, para sa baby. Yan yung laman ng ano, pangalawang parcel. Pangatlo.
Buti na lang talaga mga kapogi, may nag-sponsor sa atin. Yun. Hanger. Ilan? Dalawang dosena. Ito yung laman ng ano mga kapogi, no? Pangatlong parcel. Yung laman niya ay bali dalawang dosenang ano hanger na pang baby din. Yan, pang baby lang din talaga siya mga kapogi. Pwede, pwede. Pang-apat. Pang-apat na to mga kapogi.
<laughs> Pang baby ba ito?
Nasingit yung dress. Dress ng ano, yung mami. Pangbuntis. Ito mga kapogi, pangbuntis.
Oo.
Ito yung panglima, panglas na yan. Panglas na mga kapogi, panglimang ano na to. Parcel. Yun.
Medyas.
Medyas mga kapogi. Ilan yan? one, two, three, four. two, four, six. Eh, bali ano? six, twelve, eighteen, twenty-four.
Oh, pares.
Ay, ay, one, two, three, four, five, six.
Limang pares na. Wrong.
Isang dosena lang pala mga kapogi. Yung panlimang parcel mga, mga kapogi, yung laman ay isang dosenang medyas. So yun lang mga kapogi, no? Gusto lang namin talaga magpasalamat sa sponsor natin, no? So yan yung sponsor natin mga kapogi, makikita nyo sa screen. So yun lang mga kapogi, no? Yung video natin sa ngayon. Gawa ng gusto lang talaga namin magpasalamat, no? Gawa ng may nag-sponsor din talaga na ano, gamit sa uh, magiging baby namin, no? So yun lang mga kapogi. See you next vlog mga kapogi. Salamat sa panonood. Bye-bye!
Isang gwapong Pilipino, yeah. Gwapong Pilipino, yeah. Isang gwapong Pilipino.